Samantala, report mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Alas 12:30 ng tanghali kahapon, October 26, 2025, dumating na sa lungsod ng Calapan ang labi ni Bishop Emeritus Warlito Cajandig Didi, Apostolic Vicar of Calapan. Ang kanyang pagdating ay dinagsa ng mga mananampalatayang Katoliko sa pangunguna ng kaparian mula sa Apostoliko Vicariato ng Calapan, mga madre at lingkod laiko, tanda ng kanilang pananabik sa muling pagbabalik ng isang mabuting pastol ng lalawigan na nawalay sa loob ng mahabang panahon. Idiniretso ang labi ni Bishop Warlit sa Santo Niño Cathedral upang doon ay isagawa ang Solemn Rites of Reception na sinundan ng pagdiriwang ng banal na misa para sa kanya. Sa buong maghapon ay sunod-sunod na Mass for the Dead at Prayer Vigil ang isinagawa hanggang alas 10 ng gabi, natatagal hanggang alas 11 ng tanghali sa October 29. Ganap na alas 12 naman ng tanghali ng October 29 ay nakatakdang isagawa ang eulogy na susundan ng funeral mass para kay Bishop Cajandig bago tuluyang ihimlay ang kanyang labi sa kripta na matatagpuan sa isang parte ng Santo Niño Cathedral na kung saan ay doon din nakalibing ang pinalitan niyang naging obispo ng lalawigan na si Bishop Simeon Valerio. Matatanda ang dumating ang labi ng obispo sa Oriental Mindoro mula sa Iloilo City noong October 24 na dumaan sa Danggay Port sa Roxas at naunang namalagi ito ng magdamag sa Santo Niño Parish Church sa Roxas. Kinabukasan ay inilipat sa San Agustin Parish Church sa Pinamalayan upang doon ay masilayan din ang kanyang labi bago ito tuluyang dalhin sa Calapan City. Sa Obispo Warlito ay Cajandig ay naitalaga ni Pope John Paul II bilang Apostolic Vicar ng Calapan noong April 17, 1989. Kinonsagrang obispo noong June 21, 1989 ni Jaime Cardinal Sin at naglingkod sa Vicariate Apostolic ng Calapan sa loob ng 33 taon. Noong September 2018, nagkaroon siya ng mild stroke na humantong sa operasyon sa utak dahilan upang magtalaga si Pope Francis ng isang apostolic administrator. Formal na tinanggap ni Pope Francis ang kanyang pagbibitiw sa posisyon noong November 7, 2022. Pumanaw siya noong October 21, 2025. Si Bishop Cajandig ay maalala bilang isang simpleng lingkod na nagbigay buhay sa pananampalataya sa Mindoro sa loob ng mahigit 3 dekada. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, live and direct mula po naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.